Pula si Kuya. Kuya, ano pangalan niyo, Kuya?
Joel.
Si Boss Joel, oh. Nasa kanya na yung Idol ng Salapungan. Si Idol to. Si Idol, mga kabukid, oh. Iba na yung nagmamayari, mga kabukid. Idol ng Salapungan. Alamin natin kung sino yung nakabili kay Idol. Eh, ito, oh, si Idol. Biglaan yata yung pagkabenta ni Idol. Sino ba nakabili kay Idol? Kakarating lang ni Idol, mga kabukid. Nandito tayo sa ano, sa may San Agustin, San Miguel, Bulacan. Meron silang pakarera dito. Ito yung gradas nila. Sa A27, meron silang pakarera dito. Mga Class B tsaka mga karyador. Mga pangkaryada pala. Ba, sino yung nakabili kay ano, kay Idol? Nasaan po? Yung pula. Hi sir, good morning po. Sa inyo na po pala si Idol. Kailan niyo po nakuha? Ah, makalawa lang. Fresh na fresh pa pala. Pwede ba niyo ba sabihin kung magkano yung nakuha? Ah, mura. <laughs> Ibig sabihin, mga kabukid, mura lang, mura lang.
Nakasipon nga eh.
Ah, ganun ba? Idol, iba na yung ano, iba na yung nagmamay-ari. Kapatid niyo po ba si ano, si Paring Joe? Ah, kapatid pala ni Paring Joe to, mga kabukid. Kuya, maganda yung ano, maganda yung panghila niyo kay Idol ah.
Maganda ang panghila niya kayo.
Ah. Pre. Ayaw sabihin ng kuya mo yung ano eh, yung magkano nakuha.
Wala siyang kaibigan nga na.
Oh.
Alam mo naman tayo, kaibigan eh.
Excuse. Ito, iba na yung koral ni Idol, mga kabukid. Iba na yung tawagan niya. Napunta sa kanila. Ah, alam ko naman na alagaan yung mabuti si Idol. <laughs> Si Idol, mga kabukid, na ibenta na ni ano, ni Kuya Osman. Pare, ba't binenta sa inyo?
Pinahiram lang ko yan.
Ah.
Yan.
Andito.
Ewan ko bakit binenta ni Boss Osme.
Hindi, ibig sabihin, pinuntahan niyo yata. <laughs> Ah. Cholo, nandiyan ka pala?
Pinahiram lang yan, pinahiram.
Ikaw naman.
Kay Lolo Osme. Bigay mo sa amin lahat ng alaga mo. Pinahiram lang sa amo namin yan. Yung financier namin.
Inuulit ko, mga kabukid, si Idol ng Salapungan, no? Iba na yung nagmamayari, nabili na ni ano nila paring Joe. Yung sa kapatid niya.
Bossing!
Ah, hindi ko lang alam
Vlog mo nga kay.
magkano yung ano, magkano yung pagkakabili.
Vlog mo yung kaibigan ko.
Ano lang daw?
Tata Rome!
Ah?
Rome de la Cruz!
Oh, shout out Tata Rome.
Pakarera, yung pakarera.
Oh, mamaya pupuntahan natin. Ito muna tayo kay Idol ng Salapungan, no, naibenta na. Iba na yung nagmamayari, mga kabukid.
Nanginginom ng banga-banga.
Kukondisyon ni ano to, pare. Kukondisyon na mabuti, ano? <laughs> Presyong kaibigan lang daw. Ay sabi ko magkano pagkabili kay ano kay Idol. Oo. Pagka naibalik mo yung dating takbo niyan. Ah, pre. Pag naibalik mo yung dating takbo niyan, ako. Sana. Ano pangalan ngayon? Ha?
Little Boss daw.
Ah, Little Boss. Ay, iba na. Idol ng salapungan. Ayan yung may-ari, mga kabukid, yung ano, yung nakapula si Kuya. Kuya, ano pangalan niyo, Kuya?
Joel.
Si Boss Joel, oh. Nasa kanya na yung idol ng salapungan. Tapos, ang pangalan niya ngayon, Little Boss. Little Boss. Di ba kailangan Big Boss, oh? <laughs> Little lang.